Kwentong aswang Delikadong Sosyal.
Ang kwentong iyong maririnig ay batay sa totoong karanasan. Ngunit ang mga pangalan at lugar ay pang- at pangyayari ay sadyang binago. Pinaikli upang mapanatili ang privacy at kaligtasan ng mga tauhang sangkot. Sa probinsya namin, kapag kakaiba ang sakit ng isang tao, albularyo agad ang takbuhan ng mga tao bago magpatingin sa doktor. Isa akong mag-aaral sa isang paaralan ng elementarya ng baryo namin. Dito ko nasaksihan ang mga totoong pangyayari sa mga itim na engkanto or agta kung tawagin sa amin. Maraming dewending itim pala ang mga nakatira dito sa aming paaralan. Ang sabi nila, kahit saang paaralan mayroon daw talaga nakatira na mga engkanto. Maliit pa ako, marami na akong naririnig sa paaralang pinapasukan ko. Nung grade five na kami, habang, habang nagwala pa, habang wala pa ang teacher namin, lagi kaming naglalaro sa likod ng room namin. Kapag hapon na, nasa plaza kami naglalaro. Luksong tinik, Chinese garter, may isa akong kaibigan na may balik, baliktad na balahibo sa likod. Kasabihan kasi sa amin, kapag may baliktad kang balahibo, lapitin ka ng mga engkanto. Magkaklase kami simula grade one hanggang nag-graduate kami ng elementary. Hapon noon nang naglalaro kami sa likod ng room namin dahil wala ang teacher namin noon. Jolens ang nilalaro namin. Apat kami doon sa likod ng room namin naglalaro. Bali, dalawa kami magkalaban ng, sa Jolen ng kaibigan ko. Napansin ko siya parang balisa na nakatingin sa bakanting lote. Ang likod kasi ng room namin ay nakabakod at, at sa kabila bakanting lote na. Sabi niya sa akin, "Tingnan mo oh, may tao sa bakod," sabay lingon ko. "Saan ba? Wala naman tao." "Nandyan, nakatingin sa atin." Sabi ko, "Wala," sabay takbo, sabay takbo ko papunta sa room namin. Iniwan ko sila. Nagtakbuhan na ang iba namin kasama, pati kaibigan ko tumakbo na rin. Pinasok namin siya sa rooms na, namin at kinausap kung ano ang nakita niya. Isang tao daw na nakamasid sa amin. Simula noon, hindi na kami naglalaro sa likod ng room. Sa plaza na kami naglalaro.
Paparating ang paligsahan ng volleyball noon. Isa kami sa mga kasali sa laro. Nagpractice kami sa plaza ng volleyball. Tumalsik ang bola sa may puno ng kalachuchi. Kinuha ng kaibigan ko ang bola. Pagkuha niya ng bola, parang natulala na siya. Hindi na siya nakaalis doon sa may kalachuchi. Nakatitig na lang sa puno. Agad namin siyang pinuntahan at tinapik ko siya sa balikat. Sabi ko, halika na, mag-practice na tayo. Sabay lingon niya sa akin. Hinawakan niya ang pisngi niya, sabay sabi, ang sakit-sakit, sinampal ako. May sumampal sa pisngi ko. Natakot kami, tinawag namin ang teacher namin. Pinuntahan siya agad, umiyak siya ng umiyak. Hawak-hawak niya ang kanyang pisngi. Dinala siya sa room namin. Pinatawag ng teacher namin ang nanay niya dahil iyak na siya ng iyak. Pagdating ng nanay niya, agad siyang inuwi sa bahay nila. Kinabukasan, hindi pumasok ang kaibigan ko. Nakahiga na lang siya sa katre nila at nakatitig sa kawalan. Dahil sa pag-alala ng nanay at tatay niya, dinala siya sa ospital agad. Isang linggo sila namalagi sa ospital pero hindi siya gumaling. Nilabas siya sa ospital at pinatingin sa albularyo. Isang itlog ang pinatayo ng albularyo sa pinggan. Tumayo ito na, tumayo ito, naengkanto ang kaibigan ko. Isang itim na diwindi daw na ang, daw ang sumampal sa kaibigan ko, ang sabi ng albularyo. Tinamaan ng bola ang batang diwinding itim na naglalaro sa labas. Galit na galit ang tatay ng batang diwinding itim kaya sinampal siya. Araw ng Martes, pumunta ang albularyo sa eskwelahan namin. Eksaktong alas sais ng gabi ang albularyo pumunta. Taimtim na nakipag-usap sa agta or diwinding itim. Nanghihingi ng patawad dahil, na, dahil hindi naman sinasadya ang nangyari. Hindi sinasadya ang nangyari at hindi sila nakikita ng tao. Kaya sila na lang umintindi sa mga taong normal. Matagal ang albularyo nakipag-usap dahil ang batang diwinding itim na natamaan ng bola ay namatay pala. Matindi ang galit ng itim na diwindi sa kaibigan ko, kaya fifty-fifty ang lagay niya. Hindi nakumbinsi ng albularyo ang, tata- ang tatay ng itim na diwindi, kaya nagpatulong siya sa kapwa niya albularyo. Hindi kaya ng power niya ang kung siya lang mag-isa. Dapat daw dalawa silang albularyo. Araw ng Biyernes, pumunta ulit ang albularyo, may kasama na siya isa pa. Nakipag-usap ulit sila, tumagal ng dalawang oras sila sa, sa pakikipag-usap. May ritual na silang ginagawa. Pagkatapos ng dalawang oras na kipag- pakikipag-usap, pumayag na daw ang itim na diwindi, pero may kondisyon. Mag-alay sila ng isang itim na manok, kanin na walang lasa, at inumin na anisado. Agad naghanap ang tatay ng kaibigan ko ng itim na manok. Mahirap hanapin ang itim na manok. Pumunta na siya sa mga baryo sa bundok kahanap ng itim na manok.
Palala ng palala ang kalagayan ng kaibigan ko. Nakaratay na lang siya sa banig. Sinusubuan na lang siya ng lugaw. May nakapagsabi sa tatay ng kaibigan ko na isang, sa isang liblib na baryo ka maghanap ng itim na manok. Agad niyang pinuntahan ang liblib na baryo at nakahanap siya at binili niya sa may-ari. Agad siyang pumunta sa albul- albularyo at hinintay nila ang Martes para ipli, ialay ang mga hinihingi ng dewending itim. Araw ng Martes, pumunta ulit ang dalawang albularyo, dala-dala nila ang itim na manok. Nilagang itlog, anisado, na alak, sigarilyo, kanin at snowbear. Agad nag-orasyon ang dalawang albularyo at inalay nila ang mga dala-dala nila at pinakawala ng itim na manok. Paglipas ng isang oras, umuwi na ang dalawang albularyo. Ang sabi ng albularyo, gagaling na anak mo, huwag ka, huwag ka na mag-alala, nag-alay na tayo ng kanilang mga hiniling sa amin. Mga ilang araw lang, may, may pagbabago na sa kaibigan ko. Nakakakilos na siya at bumabangon na siya sa higaan. Isang linggo ang lumipas, gumaling na ang kaibigan ko. Simula noon, kapag hapon na, hindi na kami naglalaro sa plaza. Umuwi na kami agad sa bahay. At kung pupunta kami sa likod ng room at magwalis sa harap ng room namin, sinasambit namin, tabi-tabi po, tumabi kayo dahil hindi namin kayo nakikita. Ang sabi ng albularyo, ang mga itim na diwindi ay mapanakit sa kapwa natin tao. Lalong-lalo na kapag sila ay nasaktan natin.